Magandang umaga mga ka-viewers. Nagbabalik po si Nelper Cabida sa trabaho sa EUREKA Electric Fan. Balik tayo sa electric fan from mga amplifier. Itong electric fan dito na pinapagawa ay walang andar. Testingin natin ito, i-plug in ko. Saksak ko rito. May nakasaksak na rin diyan. Okay. Number 1, wala. Siyempre number 2, wala rin. Lalo na itong number 3, wala. Wala pong andar. Okay po, wag po natin patagalin. Atin ang ayusin. Ito, nakasaksak pa yung e-bike ko. Oh. Hindi pa na full charge. Gawin na natin. Buksan na po natin. Tatanggalan ko itong kapasitor. Puputulin ko doon sa wire niya para matesting ko yung running coil, yung starting coil kung okay. Pag wala itong resistance, sira ang motor.
Times natin sa times 1 o kaya times 10 yung tester. Sana naman ay may resistance para hindi na tayo mamroblema sa pagpaparewind. Ito, hindi makita sa camera. Good, pero hindi nakita sa camera. Ulitin ko. Pakita ko.
Tinisting ko yung ano, starting coil.
Dito.
Yun, oh, good.
Yun ang resistance.
Good ang starting coil niya.
Okay ang starting coil. Good ang motor niya. Okay.
Bubuksan ko para hanapin ko yung thermal fuse.
Ang mga thermal fuse ng ventilador na katulad nito, nandito lang sa mga itim na may balot na ito yan. Nakakabaon. Kasama sa balot. Ito yan oh. Ito na yata ang puting ito. Itong puting ito. Ayan. Ang iba namang thermal fuse ay square. Nakaakap sa winding. Ito, ayan na.
Ito po yung thermal fuse. Ayan oh.
Yun yung thermal fuse.
Testerin natin.
Testerin ko.
Wala na.
Wala na. Sira na talaga. Dapat pumalo ng ganito. Yun oh. May pamalit na tayo dyan. Ito. Ito yung pamalit natin. 400 degrees centigrade dyan. 1 ampere lang. Ito din. Bago rin. Kapasitor. 1.5 UF. 1.5 UF po ito. Hindi makita. Ayan, ayan, okay. Kita. Kita na po. Ito na yung bagong thermal fuse natin. Ipinasok ko na sa central tube.
Pagkatapos kong maihinang na yung thermal fuse, testerin ko po yung winding niya kung may continuity na. Meron ng resistance. Ayun, okay. May resistance na. Pinindot ko yung number 1, number 2. Ayan po. Okay na po. May tama na. May tama na itong shafting nito.
Subukan ko lang, hasain muna kung mawawala. Pero hindi pwede. Papalitan ko na ito. Palit na po ito. May tama na ho eh. Malakas, malaki na yung ano eh, yung kanyang baywang. Ito yung nasa kaliwa ko. Yan ang pinalitan. Ito, may gasgas talaga yan oh. May tama. Ipinapasok ko na yan bago. Nakapasok na. Ito, may sa likod ng bearing, sa likod meron din eh. Ito ngayon yung bago na isinalpak ko na. Pati bushing, pinalitan ko yun sa unahan. Pero yung bushing sa likod, hindi na. Okay. Ikakabit ko na yung capacitor, 1.5 microfarad. Andito yan oh. Dito lang yan naka-screw eh.
Dito, sa pagkabit dito sa starting coil, kahit na magkabaliktad yan. Kasi itong capacitor na ito, wala naman itong polarity. Ihinang ko na doon sa isang wire ng starting coil. Ito yon. Yung inilagay kong shrinkable tube, pinapainitan ko ng soldering iron para mag-shrink. Ayan, oh, malaking tulong ito, hindi ka nagagamit ng tape. Yung iba, the best dito, lighter. Titest ko to kung okay ang pagkakabit. Okay na ba ang resistance nito? Walang short. Okay, oh. Okay, di susunod natin ay yung pag titest na kung umiikot na. Ayan na. Pa-plug ko na. Kung aandar na ba. Ayan na. Umandar na. Naka number 1. Dito po mga minamahal na mga viewers, ready to assembly na. Ikakabit na po natin ni Elisha hanggang sa matapos na ito. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay natapos niyo hanggang wakas ng video at makapag-like naman kayo kung naibigan niyo ang video ito. Pakishare na rin po para makita ng ibang mga hindi pa nakakasilip sa pagre-repair ng mga electric fan. Sana po ay makapag-subscribe na rin kayo. Maraming salamat po.